Hello mga ka-farmers, for today's video, andito po tayo sa ating maliit na bayabas farm. So ngayon ah, chinecheck po natin yung ano yung kailangan ng ating mga tanim. At ito ay ginagawa natin weekly para mas makita natin kung ano yung problema at kulang sa ating mga bayabas. Lalo't na ngayon ay maraming bunga ang ating bayabas. Kailangan nating maglagay ng uh, insaktong abono pampalaki ng ating mga bunga sa ating tanim na bayabas. At kailangan nating maprotektahan ang mga bunga nito mula sa iba't ibang klaseng mga insekto na posibleng dumapo ito sa mga dahon at bunga ng ating mga bayabas at makaapekto ito sa paglaki ng mga bunga. Sa ngayon ay halos lahat ng mga bunga ng ating bayabas ay nababalot na po natin ng mga plastic at merong uh, newspaper sa ilalim para iwas uh, sunburn ng ating mga bunga. Sinigurado po natin na ating mga balot ay maayos na pagkakabit nito sa mga bunga at hindi ma-expose sa araw. Kasi kapag ma-expose ito ay dito na magka-sunburn at madamage na ang ating mga bunga, at kung madamage na ay hindi na ito maibenta.